David Licauco, hindi agad nakasagot sa tanong ni Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Ikaw, na-develop ka na ba?
Hindi agad nakasagot si David. Depende yung naging sagot niya, at yung huli niyang sinabi, hindi pa, mukhang nag-isip muna ng isasagot.
<laughs> Okay, so tabi muna natin yung ating ingredients.
Huling-huli si David, napatingin pa sa paligid hindi agad nakaimik. Marahil depende naging sagot niya kung single si Barbie, may pagpipigil talaga si David sa feelings niya. Ang sagot talaga ni David, inamoy yung hair ni Barbie, gustong-gusto niyang inaamoy hair ni Barbie, halata namang na-develop na ang ginoo. Pansin kay David, kapag naughty ten sumagot sa tanong na totoo, di na makapagsalita. Si Barbie naman, patago lang ang kilig, ang kulit ng reaction matapos ng banat, para hindi mahalata.
Okay, so tabi muna natin yung ating ingredients.
Ang saya-saya nilang dalawa magkasama. Iba ang tuwa ni Barbie, iba talaga happiness na binibigay ni David kay Barbie simula naging close sila, lalo na ngayon.
Chikatezz today.